Good morning mga Mima! So for today's video is ito na yung pangalawang araw ng aming paggagawa dito. Bale sa totoo, hindi naman talaga siya pangalawang araw kasi matagal na rin namin ito inumpisahan. March twenty-five pa lang inumpisahan na namin pero hindi lang ako nakakapag-video kasi tinutulungan ko yung asawa ko nung wala pang tumutulong sa amin. Kami yung nagposte and kami yung gumawa nung papakuan ng mga yero. And isa rin pong reason kung bakit hindi ako makapag-video or makapag-vlog dahil hawak-hawak ko po si baby at ako yung nag-aalaga sa kanya pag nandito kami sa ginagawa naming bahay. Nung una po talaga yung asawa ko lang yung gumagawa ng aming munting bahay. Akala po kasi nung tita-titahan nung asawa ko, eh tapos na tong bahay kasi napakaliit lang naman talaga at kaya na ng isa. So nahirapan kasi yung asawa ko kasi mahirap humanap ng kawayan na hindi baliko. And sa awa ng Diyos, tinulungan siya nung tita niya. Dito sa part na to kakain muna kami kasi tanghalian na din ito and wala pa kaming kain. Hindi naman po talaga ito yung bahay na titiran talaga namin panghabang buhay. Parang pansamantagal lang. Totoo lang kasi mga Mima, mas maganda talagang nakabukod kaysa nakikisama. Kasi lahat ng gusto mong bilhin at lahat ng gusto mong kainin, makakain mo talaga. Hindi limitado yung paggalaw mo or ginagawa mo. Sabi ko nga kahit maliit lang yung bahay namin, at least nakabukod kami. Dito sa part na to, trapal muna yung nilagay namin. Opo, trapal muna kasi hindi pa po kaya ng budget namin bumili ng plywood pang dingding. Sabi ko papalitan na lang namin pag meron na kaming budget at kaya na namin bumili ng pang dingding. Importante po ngayon, meron kami masisilungan at matutulugan at hindi mababasa pag umuulan. Yung lupang tinayuan namin ng bahay is sa lupa talaga to ng tita-titahan nung asawa ko. And ang kagandahan sa tinayuan namin ng bahay mga Mima, tapat siya nung kawayan or nasa ilalim kami ng kawayan. Kaya kahit super init, hindi talaga siya totally super init. Medyo malamig-lamig pa din siya. Dito sa part na to, nagpabili yung tita-titahan niya ng halo-halo kasi sa super init talaga ng life namin dito. Dito din sa part na to, patapos na silang magtrapal pero hindi nila to matatapos kasi meron pang day three and doon nila matatapos talaga totally yung trapal. Buti na nga lang may tumulong sa asawa ko, kung hindi siguro hindi pa kami nagtatrapal ngayon, nagbububong pa lang kami. Sa awa ng Diyos, wala kaming ginastos ni piso dito kasi yung tita-titahan ni Joseph lahat gumastos ng gastusin dito para sa bahay. Makikita nyo talaga sa part na to kung gaano kalagkit yung anak ko kasi super init talaga. Always ko nga siyang hinihilamusan dyan para hindi siya masyadong mainitan sa life niya. Pero mga Mima, alam naman natin ang mga baby, napakakulit talaga kahit gaano kainit. Kaya no choice ka talaga, ikaw talaga mag-a-adjust sa kanila.
Uh, hello.
Ito naman, dito na sila nagtatrapal sa harapan pero hindi nila ito matatapos kasi masyadong hapon na din at pagod na din talaga ang lahat. Kaya ang sabi ng tita-titan, itabi na lang muna at bukas naman, kay may bukas pa naman. Hanggang dito na lang mga mima, paalam!